Hello, hello guys. Karon maghimo ta og banana bread. So, nang duha ka itlog ay. Duha ka itlog ang ingredients. Sugar, brown ni half na brown sugar, half cup, half na white sugar. 1 and 1/3 flour. Butter, baking powder, baking soda, cinnamon, salt, and milk. So, mao na ito ingredients, guys. Ato sang ibutang ang mauna sa nato ibutang ni ato ang banana. Ano atong banana ato ning wa pa man ni nako gi pisat-pisat akong banana di ay. Ato sa ni pisaton, guys. Okay guys, ako nang napisat-pisat na smash na nato ang ato ang banana. So ato ning ibutang ang ato ang sugar. Dayon atong ibutang ang atong egg. Ato sang i-add diring egg daan din.
Tuwa sila, katakot-takot na mga paliwanag una, paliwanag sila sa constituents nila. Bakit nila VP Sara?
Okay. Derang ka egg.
Mga tao si VP Sara, lalo na dyan sa Visayas at Mindanao. Kaya nagpapaliwanag
Dayon atong ibutang ang
Baka raw, baka hindi sila magka-budget. Ano kinalaman?
Butang nato ang butter.
Dahil lang sa budget. Oh. Ang dami, di ba? Paliwanag.
Dayon atong isit aside. Unya na ng milk, guys, kay murag daghan ang liquid. So dire atong ibutang ang 1 teaspoon of baking soda.
Tinago yung baraha.
1 teaspoon of baking soda.
Ngayon,
Dayon atong tabunan.
Nung eto na yung right time,
Dayon sprinkle lang ta aning cinnamon, guys.
Gusto nyo madaliin si
Gamayon lang nato kay di kay sila ganahag cinnamon.
Bigla kayong binanatan.
Dayon salt.
Dismiss. Legit na legit Po yun.
Salt. Dayon
Nakalagay sa konstitusyon. Isang
baking powder, baking soda.
Ang dapat ini-entertain.
Baking soda.
Isang
Okay. So naa na tanan ang atong mga ingredients. Ato na ni siyang ibutang dire pero atong i-strain.
O ano nangyari Sa una, hindi pinansin. Hindi po pwede.
Atong i-strain, guys, akong strainer buslot na.
Pinansin. Di ba?
Here's a great way.
Ang bagal ng utak ni Bato.
Okay. Ana atong mga hugason po.
Ang bagal magsalita.
Uy, kadaghan sa liquid man.
Akala nila panalo-panalo na sila. Pinagmamadali. Ah, dapat
Murag di naman ni siya kuan. Pero magdaghag liquid. Murag na di ni banana bread, murag ang result ani banana, oh, yeah, murag cake.
Eh, ang linaw.
Di na lang ni nato butang milk, guys, kay murag daghan ang liquid, no. Kita ka na. Kuan na siya.
Ibig sabihin ng forward.
Tungod ni sa iyahang si sakto na ni siya. Tungod ni sa butter. Okay. Dayon atong i-preheat sa ang oven, guys. Dire nato ibutang ang atong banana bread, guys.
Balik po tayo. Hindi nila i-explain na may bala pala yung mga Duterte. Mali po kasi talaga yun. Natatandaan ko na. Sino ayaw na, si ano no, si GMA, ayaw na ayaw kay GMA ng mga tao. Kasi alam na lahat yung Hello Garci. Natatandaan niyo Hello Garci. So, gusto nila sampahan ng impeachment. Eh, nauna si Rosano. Sumulangit ka wa.
Nagsugod na pas Jacob sa iyahang Russian alphabet.
Hindi ako nagkakam. Dapat may file na, nag-file na po na.
Tara guys, ato ning i-brush brush.
Kailangan aksyonan agad yan ng House of Representatives. Hindi po umaangal yung mga Duterte. Nagtataka ko bakit?
Okay. Dayon, ato na na brush brush.
Kawaisan kayong lahat. Akala nyo okay lang, no? Akala nyo siguro walang utak yung mga Duterte. Nakalagay po sa Constitution, isa lang ang pwedeng i-entertain. Eh, nireceive niyo yan eh. Ang unang nag
Connect people, equipment, and data for a more connected worksite. United Rentals. Work United.
So you're a big fish in a small pond. You're a smart fish in a global pond.
Hugason, hugason, hugason.
HSBC can help you.
Kaya hugason, guys. Dayon, ato na ni siyang isud sa oven, guys. Maghuwat na lang ta nga ma init ang oven kay wala na ko nainit daan ang oven. So, manghipos-hipos ako, guys. Ako sa isit aside. Tayo maghipos-hipos ko. Tayo ilunod na nato sa oven. Ini ang oven mainit na sa 350. Tayo isud nato siya sa oven for 45 to 1 hour. 45 minutes to 1 hour. So kung maluto na, balikan ta mo kay pakita na ko sa inyo kung dili ba na tikoy ang atong banana bread. So karon sa pagkakaron maghugas o mag limpyo-limpyo sa ta kay nganong karong adlaw ang akong among higdaanan ni Jacob wala pa gyud na pilo. So orasa na?
Hindi nyo na force yun.
Alas 2 na sa hapon, wa pa na pilo ang higdaanan ni Jacob kay tapulan kay kuno adlaw.
Impeachment. Counted na yun. Kaya nga nakarating kayo sa ikaapat.
Murag na adyoy adlaw nga tapulan kay ko, guys. Murag na basta wala ko'y trabaho, nara ko sa balay, murag naglabi jud ang akong pagkatapulan. Pero hinisinuo nang laba ko karon, so samtang nang laba ko, kahuman akong lunod ani sa oven, magpilo ko sa akong mga nilabhan, samtang magpaabot ko sa ubang mga napa sa laundry.
Inaksyonan. O yun po yun. Ganun po kahusay. Ganun po kauutak.
Ayon, maghipos-hipos ta kay aron di ta ma kuan ani. Di ta ani matambakan sa atong kadaghag gubot.
Yung abogado na nakapirma sa reklamo sa
Thank you, guys. Balikan mo na ako maluto na ang ako. Kahugaw na nako. Balikan mo kung maluto na ako kung banana bread. Hello, guys. Ah, nagpalit si Richard ani humidifier kang among humidifier kay murag kuan na siya. Kanang murag kagubaon na. Na kinahanglanon kay ni namo kay ngano si Jacob si Onon. So, ato ni ablihan, guys. Eh.
Alam niyo naman, pag hindi niyo sinuportahan si Marcos, eh, ano, eh, magagalit yun.
Itong ablihan. Okay.
Oo.
Okay.
Papanoorin muna tayo. So, dito muna tayo, magtawanan muna tayo, magtawanan muna tayo, ha? Magtawanan.
Pag naipakapin.
So, siyempre, sa mga subscribe dyan, 400K subscriber na po tayo, mga kabanateros.
Na siya pakapin nga Vicks Vaporub siguro na.
Nag-start ng charity, at nag-reaction, nagtanggol sa Tito Vic and Joey, at ngayon ay nagtatanggol at may kaso Nagtatanggol na sa mga Duterte para sa boses ng taong bayan.
Tara guys, oh. So ato ni siyang gamiton karong gabi eh. Unya ang daan ato ko ibutang sa room ni Ricardo. Kay mo function pa man ang daan, guys, pero di lang siya kaayo nindot. So ato to ka Ricardo. <laughs> Karing bag-o kami ni Jacob ang mugamit. So ang daan si Ricardo ang magamit po.
Master Judea. Hindi ko kasi nakikita yung ano, Master Judea. Si Master Judea ay mayroon ng
Ay, naku, Ginoo. Okay. There we go, guys.
Si Master Judea. At
Ang brand ani Walgreens, store brand na ni siya, guys, sa Walgreens.
At
So nakita ni nako murag $27, so more little bit expensive sa among gigamit karon kay kana among gipalit karon murag 90, gigamit karon murag $19, kani $27. Kana among gigamit karon mas dako siya. Pero murag dali siya maguba, so kani ato isuwayan karong gabi eh. So ibalik sa nila nato diri sa tanan samtang di pa nato gamiton kay basin mabuak.
Mahimas-himas na namin habang hindi pa kami binugurguro.
Kayo na to ni isod.
Pero siyempre, maraming salamat sa
Dayon atong butangan magbalik aring iyang aron safety ba. Tayo na to ni gamiton inyong gabi eh.
100K or road to 200K subscribers. At nadagdagan na nga po tayo ng halos 300 300K subscribers.
Napuno na ni ako area
So, maraming maraming salamat.
Puno na na ako area diha. Og di ara di ay ang ako ang peanut butter naman noon. Akong banana bread, guys. So ato na ning i-flip.
Ng up up.
Ari unta na ako diri ibutang.
Boss na si Banat Bay.
Pero murag mas gamay siya.
Na naka-discover sa akin. Salamat din syempre kay Ka Spencer Lakali kasi kung hindi dahil sa kanya, hindi ko rin makikilala ang Banateros Brothers.
Manghaw sa
Pero matagal ko sila pinapanood. Naging kaaway ko pa nga si Banat Bay nun eh. Minumura ko pa nga yun. Pero yung taong minumura ko ay sobrang napakabait pala. Sobrang talagang alam yun, siya na yung nagiging kuya ko.
Ay, wala na.
Hindi ko pa nga ako nagkaroon ng kuya kasi panganay ako. Pero dahil niya sila Boss Dada, Coach Oli, Master Judea, si lalo na si Banat Bay, eh, talagang sobrang natutuwa ako.
Init.
Kaya sana suportahan niyo pa ang Banateros Brothers at kahit ano
Na-flip. Ay, wala pa diay, guys. Ato pa diay ni siyang kuanan sa kilid-kilid. Si Richard nag-uol kay paborito niya banana bread. Sa maghimo ko banana bread malipay na. Pero karon ba nalipay? Kay naa man siya bawal siya mukaon dai karong sunog.
So panoorin natin.
Bakit hindi dapat iboto si Senator Marcos?
So di siya pwede mo kaog solid. So naghimo ko niya og chicken broth.
Alam mo naman ang Ay talagang yan ang dahilan bakit ang hirap.
Parang na siya makaon.
Lagi nating sinisisi ang pamilya Marcos pagdating sa korupsyon.
Oh. Ang bilis magbago. Ang bilis magbago ng gago.
Gago!
Hindi, eto, pwera biro. Usapang boxing, idol na idol at inaabangan ko lahat ng laban nito ni Manny Pacquiao. Proud na proud ako sa Pagdating ng usapang politika,
Pilit man. Pilit man siya, guys.
Hindi ba natin nakikita na sa panahon ng Marcos, ang bansa natin number one sa ekonomiya?
Pilit is life man.
Okay, Pacquiao, last mo na yan. Ano, mananalo ka pa? Last mo na yan.
Ay kung ang bansa na number one sa ekonomiya.
Asan yung Indonesia?
Ano man kang nimpilit man. <laughs> Higit siya matangtang.
Mani, bumili ka na naman ng suka na ang Indonesia.
Di man siya matangtang nga. Gibutang man tanig daghan kay kuan.
Bongbong ang
Ano kaya naman pag nagsuntukan ng dalawang Manny Pacquiao?
Oh. Di man siya matangtang.
Ng discernment ng Panginoon.
Ah, binamay mo pa yung Panginoon.
Okay. Here we go. Pretty man di ay.
Alam niyo ba ito?
Buong buo.
Saglit lang.
Berry ka.
Yan yun si Pastor.
Init pa ni siya kaayo, guys. Here we go. Ang atong banana bread. <laughs> Suya kay si Richard kay ngano naghimo kog banana bread nga
So, doon, wala namang problema. Maganda naman yung
di man dai siya kakaon. Unya ka wa mo ko kay bang di siya kakaon. Siya po gani wa kay ba abi niya next week pa. Unya may gani karon kay nabasa niya karon.
So, ibig sabihin, hindi ka na ginamit ng
Nga mag-colonoscopy siya. So mag-prepare siya sa iyang drink nga bati.
Okay, wala akong utak. Kaya tayo ng kapos ng
Karon, ako ning hiwaon na niyang taod-taod, suya kay si Mr. Ricardo.
May utak pa rin ako.
Guwapa kay akong banana bread. Hello guys, naghimo ko karon og chicken broth ni Ricardo. Kay ugma man di ay bawal na man din siya mukaog solid. So na ako'y duha ka bukog sa manok nga gagmay. Ako ra nang gipabukalag tubig niya, gibutangan nako siya og kanang bouillon chicken, unya onion ug gamay nga luya, dayon mga seasoning, dayon ato na siyang i-strain, guys. So mao ra na iyahang kanon karon. Di siya pwedeng mukaon og mga solid. So sabaw-sabaw lang siya karon. Nya kaning solid ani, ako ra nang isalaon ni nato atong i-strain para na siya kanon. Kay kalisod man day ani di pwedeng mukaon. Unya dayon mag-inom siya aring na siya gihimo direng imnonon nga para kuno ni maka-clean sa iyahang tinae. Hoy, Ginoo ko. Usa ka galon hotdog inom na. Ikaw lang.
Ang atong banana bread kasama ko ning atong hikuan ay.
Ginawa ng pangarap ng asawa mo.
Okay.
Sana all.
Sana all.
Sana all.
Sana all.
Yung ganun.
Sana all. Plain na siya kasi di ko na banana bread na enough na.
Sirain Dito sa ultimate goal, sirain ang mga Duterte. Alam niyo, totoo yun. Lahat ng nangyayari sa Pilipinas ay talagang goal nila ay sirain ng mga Duterte, pabagsakin ng mga Duterte, sirain, gipitin ng mga nakapaligid sa mga at sumusuporta sa mga Duterte.
Hot na ka, hot. Uy na. Ang tao na ang kutsilyo pati ba itong kutsilyo ha. Ah, you want?
Sinabi, ultimate goal is to destroy the Duterte.
Okay. Here. Here.
So every opportunity they have, they will grab it. Para sila mga bata, meron silang popsicle na boy. Sarap naman, babanatan lang.
Lami, guys.
Kaya kayo naman mga nasa oposisyon, huwag niyo nang papatulan, eh, pinapatulan yung mga suka-suka, eh, wala yan. Kung sa level ni Pastor Quiboloy, lagi.
Oh, kainit.
Kasi Pastor guys, dapat ang estilo.
Oh.
Ano talaga?
Kainit.
Naging pahayag na ni dating Pangulo Rodrigo Duterte na Tumawa ka ba?
Kalami.
Nung ikay nandun, napakinggan mo yung sinabi niya? Ikaw tumawa. Ba't ka tumawa? Hindi ko sa joke. Oh, okay. Why? Ito serious kasi. Oh, kaya, kasi tinanong ko yung reporter niya, hindi, walang payag. Kasi I've been covering EDSA. Hindi pa tumatakbo tumatakbo pa lang siya presidente, ganun na talaga ang estilo niya. And me, taga Davao, knowing PRRD, ganun talaga ugali niya.
Ay.
So, kailangan, maintindihan mo, kailan siya nagjo-joke at kailan siya seryoso, Attorney Sal. Kung mga umiiyak, lalo siya kino-cover. Alam mo kailan siya nagjo-joke at kailan serious sa mga statement niya. Ito naman mga congressman, nakakita naman sila ng oportunidad na mag-publicize for themselves. Tama. Kaya kita naman, ang banat nila, ay demanda rin natin yan. Eh, no, masama, Attorney Sal, eh, ba't sila putak ng putak ngayon? Eh, sino ba yung senator? Kasali ba sila dun sa 15 na yan? Saka ito totoo yung sinabi ni Mamana dito, ah. Noon pa man, kilala na natin ang mga Duterte sa ganyan na Hindi, sabi natin si PRRD, ganyan Joke.
You cannot eat this. What you worried about?
Diyan nga siya minahal ng tao eh. Ang hirap kasi, eh, tingnan mo, maraming gumaya sa mga Duterte. Ginaya ni Abante, yun nga, ginagaya siya ni Marcos.
Hot na, hot.
Gusto ni Marcos maging rough, maging eh.
Hot.
Eh, kaso ayaw sa kanila ng tao eh, wala silang magagawa. Ngayon, sanay na ang tao, hindi nakaka-impluwensya yun eh, sa totoo lang. Tanga lang ang mag-i-impluwensya sa mga ganung biro.
Nako na ibalik na pod kay murag ganahan siya. Ako ihatag ang tumoy sa.
Tanga lang talaga, promise. Yung halimbawa sinabi ni PRRD na, eh di, si Senator para manalo tayo.
Ay, ang tumoy. Hot mo na, Mama give you this, okay?
Eh, talagang ang linaw nun, joke lang yun, ang dami-daming media dun. Eh, ba't ginawa niyo naman tanga kayo?
Tara guys, ako na ni ihatag ni Jacob.
Ay, yan ang
Pabugnaw na to. Kani ako ani katunga, laring katunga kay Jacob.
kahit na magsalita kanina ang tao, yung mga jokes-jokes niya.
Mabugnaw siya. Alright.
Eh, tinanong ko yung mga reporters,
So, dara ako din ni tabunan.
Para pang kape ugma pohon.
Ano pa rin tagapagsalita, Attorney Sal?
Jacob.
Sabi ko, the remarks made by this congressman.
Thank you for watching.